Oops. Good morning guys. So stop over kami ngayon para sa breakfast bago pumunta ng Three Skulls for our track meet. Look at this car club behind me. Pare. Porsche.
Mga ilang seconds na
Ha? Cute little doggies. <laughs> Loose. Nice. <clears throat> So, track meet ba kami ngayon? This is stage 3. Oh, sarap. I try ko mag-flats today. Ah, man, sarap. Root panel. Oh, yeah. Yun. Pwede i-drop. <laughs> Natawa pa ako. <laughs> Ito ang papuntang stage 1, pare. <laughs>
May sanga. Sanga ba yun?
Oops. <laughs> Okay, may berm. Oops. Uy, net.
Oy, wow, stig. Pwedeng i-wall. Oops.
Alright, good. Break, break, break!
Ah!
Slow down, slow down! Diyan ka, diyan ka. Slow down! Diyan ka, diyan ka. May masakit, Mark?
Kamay.
Kamay saan? Kaliwa, kanan?
Daliri ko.
Ah, teka. Higa ka muna, pre. Slow down, slow down, slow down! Pero, tingin mo, hindi bale?
Hindi naman, magagalaw ko eh.
Ay, nanginginig na. Teka.
Ay, may sugat. May sugat eh.
Sige, angat ka muna, pre. Kaya mo umangat? Tanggalin natin.
Pero nagagalaw mo, Mark, galaw mo.
Oo.
Tingnan muna natin.
Gagalaw ko naman.
Pap, abang ah. Baka may pababa.
Sugat, sugat.
Okay, sugat.
Kaya masakit. Ngayon ha? Kaya.
Yup.
Okay na.
Alalayan mo, dyan sa kabila. Sige, bro. Sige, bro.
Nangyari, Mark, overshoot?
Oo. Binitawan ko mula dun eh.
Ang daming ganun dito.
Nag-enjoy ako.
Okay lang?
So after I crashed, yung kaliwang kamay ko parang meron na lang siyang 50% gripping power ko. And then yung right knee namamanhid dahil doon nabawasan ang aking paggalaw sa kanang tuhod. Hindi ko nahigpitan na maigi yung aking knee pad kaya dumulas siya nung nag-crash ako. Kaya yun, nung pababa na ako, inaalalayan ko na lang at binagalan ko na. Thank God for these people.
Speed yun, kanan eh. No.
Oo, nakabitaw ako eh.
Oo. Dapat, ano, walang warning kasi yung liko na yun. Eh, marami nang nabiktima yun.
Grabe, no?
Okay lang.
Walang banggaan eh.
Ano lang, may sugat ako dito malalim.
Shit. Tingin.
Prino ba? Prino? Napapabitaw ba? Sana oh. Whoop. Whoop.
Teka, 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 teka. Mike, Mike, Mike. Teka, nakaharang si Ren.
Aray, aray, aray. Kamay ko. Okay. Medyo mahirap ang ginagawa ko ngayon. Yung middle finger ko sa kaliwa, hindi ko siya maisara ng todo dahil may sugat na malalim. Ouch, ouch. Ah, sakit.
So this is our hand ngayon. Namamaga. All I can move is this one, this one, this one. Ito, nagagalaw ko rin. And this one also, kaso lang, masakit. Ang hirap mag-grip. This is my breaking finger. Ito lang nakakapit. And then this one, masakit. We're just gonna try and ride it out. Ah! Sakit! Uy! Huwag ka mag-wash! <laughs> Ang ganda na na. Yung kabisada mo yan, sarap laruin nun eh. Okay, I got. So alalay lang ako ngayon dahil yung kaliwang kamay ko halos wala na grip. Alam ko naman na hindi kita sa video na matarik at matagtag dahil naka-hyper smooth tayo ngayon. Pero aray ko! Dapat dito medyo mabilis. Kaso maalalay lang ako dahil <sighs> yung kamay ay sakit aray ko. Sakit. Ay, ahon. Hindi naman tayo makabirit. <laughs> Walang puwersa. Kanan lang pumupuwersa. Ow! So, dito na ako sa pick up. Napaaga ang balik natin, sir. Ang plano dapat is dalawang baba kada stage. Kaso nakangyari, yan. Sa isang stage, meron lang ako, aray ko. Pero masakit at namamagala yung kamay ko. So, ayun nga, napaaga ang balik natin sa <laughs> parking. Hindi na talaga kaya eh. Pag pinilit mo pa, baka mas lalong lumala pa ang injury. Pero praise God na yun lang. So, ito yung bike. Okay naman yung bike. Ang mali ko ron is, syempre track read pa lang. And first time ko dito sa racetrack na to. Nakakita ko ng, kita mo na pwede kang bumitaw pero dapat pala hindi. Dapat before ka mag totally all out, dapat alam mo talaga muna yung track. Nadaanan mo na muna and kabisado mo kasi. Yung kanina, onti na lang pwede akong tumalsik pa ano sa bangin eh. Okay, so first time in a long time na medyo masama yung semplang natin na katulad nun. Maggagawa ko ng video how to check yourself when you crash on your mountain bike. Buti na lang, chinek natin na yung tuhod. So hindi ganun kahigpit yung pagkaka, ano, knee pad. So ayan. Medyo masama rin yung tama niya eh.
Ganito pala dito. <laughs> Bike, bike! Kanan! <laughs> Umiikab.
Antok na ako. Sub, sub, sub.
Pero, ano na?
Ano, tara.
Sab, tabi mo lang.
Sub.